Good day mga sir at welcome back sa ating channel. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung aming isang project dito sa may Cabawan, Tagbilaran, Bohol. Alright, so ayan. Share ko sa inyo yung mga abang namin at yung pag-install namin ng mga utility box. At ayan. So dito naman tayo dito sa may gilid, sa may car park. Ayan, so naabangan na natin ng o nalagyan na natin ng utility box at na pipe, PVC pipe. Ayan, so PVC pipe yung gamit natin dito, hindi tayo gumamit ng mga flexible. Ayan, so napakataas nung ceiling nila sa may attic kasi yan sa taas para sa mga aircon. Doon ilalagay lahat yung mga kuan. So yun yung abang natin sa may wall lamp. Ayun. At ayan, madaming outlet dito sa labas kasi yung may-ari nito mahilig sa mga banda. So siguro may marami siyang isasaksak dito. So ayan, naabangan na natin yan. Nalagyan natin ng piping yan galing sa may panel board. At ito, mga wall lamp. Abang natin sa wall lamp. So napakaraming ilaw dito sa bahay na to. Ayan. So yun yung mga gamit natin. At ayun. Ayun yung panel board natin. Ayan. Meron tayong mga abang doon sa taas na mga junction box para sa ilaw. Dito rin. Ayun. So punta natin sa loob. At i-share ko sa inyo yung mga kuha natin gawa. Ayan. So yun yung utility box natin. Bali apat, marami yan. Bali siyam na ilaw. Bali tag tatlo, 3 gang each. So 12 pieces yung ilaw mga outlet natin abang sa internet at saka sa abang sa kuan cable. Iyon. So dapat natin yan isama sa ating electrical plan. So ito pala, wala pala itong plano at ako na lang yung nagplano nito. Kasi yung architect, kuan lang, drawing lang yung kuan niya. So ako na lang yung naglagay ng mga kuan plano kung saan ilalagay yung mga although meron ng outlet, pero yung sa switch, plano lang ang nilagay sa architect, walang mga sukat-sukat. So ayan yung mga outlet natin sa underground lahat yung outlet natin, no? Walang sa taas, ilaw lang yung sa taas. At ayan, underground lang yung galing sa panel board, underground lang lahat yung outlet natin kasi kuan lang to, bungalow na house.
Ops, Sa kada sa.
Ayun, so ito yung abang sa lavatory. Ayun yung sa shower.
Ayun yung sa aircon, yung mga abang na tubo, 3 port. Bali apat na yan. At ito naman, ayan. So ito yung kwarto nila. At ayan o. Ganyan talaga pag mas maganda ganyan ang pag-abang ng mga utility box, naka flush talaga. Ayan yung finishing nila oh. Ganyan yung linsa, yung tali ng nylon. So maganda talaga na i-flush natin para yung screw kasya. Although okay lang naman lumubog ng konti yung utility box, pero wag lang nakalabas yung utility box kasi pangit tingnan, nakausli yung kuan outlet paglagay natin. Okay, so ayan, back to back yung ating utility box na nilagay natin dito. Ayan, so tatakpan natin yan para hindi na ma-disgrasya pa, mapasukan ng simento, pati yung mga screw. So nut ng ating mga utility box, kailangan lagyan natin ng masking tape. Yung electrical tape kasi matatanggal kasi, madaling matanggal, pero wala tayong choice kung wala. Ayan, so dito sa ating mga outlet, kailangan sa kitchen natin is nakausli talaga yung utility box kasi may tiles. Kailangan natin yan ilabas yung utility box kahit kalahati kasi may tiles pa. So ayun yung mga abang natin oh. Ayan, so dito meron siyang mga ilaw. Okay, so wiringan na lang namin to. At syempre abangan din namin to ng CCTV. Bali 8 CCTV ang papalagay ng may-ari dito. So sa kwarto natin lagay ang CCTV. Okay, so ayan. At puntahan muna natin yung panel board. Ayan yung mga abang namin ng tubo. Mga ilaw yan. So napakaraming tubo sa taas kaysa sa baba. Wala pa kasing kwarto kasi kaya basa yung sahig. Wala kasing bubong. Wala pang bubong.
Okay, so ngayon ito yung mga kuha natin at nilagyan natin ng mga alambre, no. Ayan, meron na yung mga alambre sa magkabilang dulo na yan. So ang connection natin, magwa-wire Y connection tayo dito sa mga outlet. Ayan. So iba naman yung mga SPO natin na kuan sa mga ref, iba naman yun sa outlet talaga, meron tayong designated. So may SPO tayo, meron tayong outlet. So ito yung bolt on na gamit namin na panel board. Ayan, nalagyan na namin din ng mga abang yan. Okay, so hanggang dito na lang at see you on my next upload.